Hi everyone! Good afternoon! Ellie Bless is here. Namamasyal kami dito sa madamong kalsada at makahoy. Ayaw niya sa bahay, umiiyak siya. Hmm, alinsangan kasi kahit kwan, makulimlim ang panahon. Ayan, si Bless. Oh, nakakita siya ng chicken. That's chicken. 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 Hmm. Wow, si Mila. Yun naman yung kalabaw ni Bless. Yun yung kalabaw ni Bless. Hmm. Nilagay dito ng kanyang papa bago umalis nagtrabaho. Ang papa namin ay nagtratrabaho doon sa hospital. Si mama niya ay hindi na nagtrabaho simula nung lumabas si Bless. Kasi walang mag-aalaga. Walang mag-aalaga kay Bless. Ang lola naman niya po ay matanda na, uugod-ugod na. Hindi na daw niya kayang buhatin si Bless kasi daw po ay mabigat. Hmm, ayan si Bless. Hmm. Si Bless, si Bless. Hmm. Doon naman yung dog ni Bless. Si dog. Dog. Hmm. Yan, si Bless. Gustong-gusto niyo nang mamasyal dito sa labas. Buti na lang hindi mainit. Yun naman ang bahay ni Bless. Yun ang bahay ni Bless. Yan. Hmm. Dito naman tayo sa kabilang kalsada. Ay. Dami ko ng pawis, Bless. Huh. Yeah.
Yeah. Hmm. Nandito na naman si Bless sa kabilang kalsada. Ito po ang kalsada papunta sa amin, rough road. Ayan. Rough road siya, pababa. At ito naman yung pataas niya, super rough road. At ito naman yung papunta na sa bahay namin. Yun yung bahay namin. Ayan si Bless, malapit na naman umiyak. Nag-i-intro na naman siya. Ah. Okay, so let's say bye-bye everyone na, baby. Let's say bye-bye everyone to you guys. Till my next video, I love you all.